Ang sa Manila Water.
Hello guys. Ikaw nga. Hello guys.
Hello guys, I'm Miss Chick.
Nara wala pa man. Pag nanay mga guys.
Hello guys, I'm Mystic. I'm just painting. My mama is angry at me.
Hello guys.
Sabihan ka po.
Ah, naglingkod na diri. Naglingkod na manggod siya.
Sa negosyo, lalo't higit isang linggo nang walang kuryente sa
Yung lipstick, mama.
Napistega na bukas.
Hello guys. Ang baby ko guys ay nang lipstick guys. Can I get that? Sudlay di. Kay pagandahan ko to. Hello guys. My baby is maarte guys.
Nagsimula ang power outage dahil nagkaroon ng problema ang submarine cable na nagdudugtong sa barangay
Maarte ang baby ko guys. She will do makeup tutorial.
My mama is.
Ha?
Pamahalaan ng Dapa, pati ang opisina ng kanilang congressman.
Uy, marunong pala ikaw mag-lipstick.
Limitado
Can you lipstick, mama?
Kaya mahaba ang ng mga customer.
Not yet.
Not yet. Maarte naman yarn.
Done. Lipstick din. Kaya ako na. Ako lipstick ito. Ayawan ka?
Nagpadala ng power generator sets ang Office of Civil Defense sa Pilar at Santa Monica sa Siargao.
Ayun na, little bit.
May ibinigay ding fuel provision sa ilang lugar sa isla. Isinailalim na sa state of calamity ang Siargao at Bucas Grande Islands.
Mga barbers.
Bye guys.
Wag lang, wala lang.